Ito yung nangyari sa ating saging, mga kaagri. Talagang dinaanan tayo ng hangin. Ganyan pa yung edad. Pataba na lang yan. Ito, halos lahat dito, mga kaagri, pati puso niya, oh. So ito yung ano natin, pagka ano. Taba na lang siya. Ito yung ano natin pagka ganitong panahon. Talagang pagkalikasan talaga, wala tayong magagawa. Hindi pa man tayo nakaharvest ngayon. Nagtutumba na tayo ng mga puno kagaya nito. Kasi nga, talagang lakas ng hangin. Ganito kahirap, mga kaagri, ang pagsasaka, pero kailangan natin lumaban. Kaya dami, dami natumba. Tingnan pa natin dito yung mga tumba. Nakakalungkot mga ganitong pangyayari, mga kaagri, pero hindi naman natin, wala tayong masisisi rito kasi kalikasan. So lahat ng mga sakit, pagbibigay, nutrients, binigay natin sa mga tanim, naprotektahan natin siya doon. Pero dito sa mga ganitong sitwasyon, may bagyo kasi, mga kaagri. So pasalamat na lang tayo, hindi naubos yung ating mga pananim. So ganun lang naman, limang failure tayo na magkasunod, pero pilit tayong lumalaban, hindi tayo susuko. Ganun tayong mga Pilipino. Kasi pag susuko tayo, mas lalong lulugmok tayo. So kailangan natin lumaban. So wala tayong magagawa sa mga ganitong sitwasyon, sarili lang natin yung ating encourage. So nakakalungkot, andun na yun. Pero kailangan nating palitan ng sigla. Para na sa ganun. At tingnan pa natin dito. Parang marami pa. Hindi pa tayo naka-harvest dito na area, mga kaagri. Hindi pa tayo naka-harvest na area dito, pero ganito na. So kung hina-hina yung loob mo sa ganitong sitwasyon, talaga susuko ka na. Pero kailangan nating lumaban.
Halos bali talaga, bali yung senaryo. Sobrang lakas ng hangin. So yun, at pagka ganito mga sitwasyon, dapat mas encourage pa natin yung sarili natin na huwag sumuko. Kasi kung mahina-hina ka talaga, talaga, grabe pinagdaanan natin dito, ulan, init. Simula nung pagtanim, daanan tayo ng 4 na buwan na init, dilig, layo ng tubig. Sa ganitong sitwasyon, okay na sana. Ayan, marami ng bunga. Ang problema naman ito, dinaanan tayo ng hangin. Pero pasalamat pa rin tayo. Pasalamat pa rin tayo na yun lang yung nagiging damage ng ating mga pananim. So yun mga kaagri, at ganun lang talaga sa farming. So minsan nga may mga area na talagang total eh bumabangon sila. Tayo pa kaya na binigyan pa tayo ng tirang pag-asa, malaking pag-asa. So ako hindi ako susuko, tuloy-tuloy pa rin ako. Kung ano man yung mga darating na mga challenge sa pagsasaka, tuloy-tuloy lang at improve at improve. Kasi andun na tayo eh, malapit na tayo. So pasasaan ba? Andyan naman yung ating Panginoon. So lahat ng mga yan, pagsubok yan, kasama yan sa ating hamon ng ating buhay. So yun mga kaagri, maraming maraming salamat muli sa patuloy na pagsuporta. Failure man o success, andun pa rin kayo. Maraming maraming salamat at magandang araw. Mabuhay tayo mga farmers. Tuloy lang.